Magandang umaga, magandang gabi, or magandang hapon kung anong oras man nakita ang video ko nga nag-agi sa inyo nga wall. Subong gali nga hapon kay nagaulan-ulan. Kag may ara pa gali ako didto nga nabilin nga mais nga ginlaga ko kutong nagligad nga adlaw, kung nalantaw nyo man ang akon nga video. So, naisipan ko kay nagaulan-ulan man kag wala man ta lingaw. So, mag-experiment ako sang mais kung anhon ko ni gali siya. Ang point ko tani dira nga buhaton ko ay tong ginabaligya gali sa tindahan. Nakabakal na kamo sa to, atong ginabaligya bala sa tindahan niya, tong tig-a bala siya nga mais. Daw pareha siya sang mani, pero ato may ara man gyapon to siya nga mga asin nga ginbutang. Kag kung nakakaon kamo sa to, tong pwede to siya nga buhaton nga pulutan kung wala na gid kamo sang pangpulutan, ah. Kag sa dira na gali nga area, no, ginggisa ko na lang siya kay daw nabitin man kami sa mantika. Nami gali na siya nga ipalutaw gali na sa mantika para gali nga magtig-a siya. Lain man ang expectation ko, ano, expectation ko. <laughs> Nag-English pa nga hindi man gyapon kasampot. So, by the way, nalugay-lugay ko habang ginamekos-mekos ko gali na da, gataraptik naman man tana iya sa gilid man. So, ang pagluto gali taad sina, no, may mantika gid taad nga damo, kag ipalutaw gid taad na sang mantika, daw pareha bala sa fried chicken. How? So, ginbak-it ko na lang kay ti daw wala man gyapon sang ano. So, amo na na ang, kag amo na gali ni ang mani ko nga ginigisa. Kag hindi gid ako magpahuli, gintirawan ko kung namit man siya, kag namit man gali siya kay nagnanam na gid siya. Nag-super delicious na sa kay may ara nga mantika. So, habang gakaon ko dira, no, nalingaw gid ako kasige kapamanit sina. <laughs> Abi ko kung kalain ang lasa niya, pero expecting na gali na nga namit man gali, pero hindi lang siya nagtig-a, daw pareha lang man gyapon tong mais nga ginakaon ta nga tig-a bala haw. So, success na naman ang aton nga gin-eksperimentong mais na ginlaga, double kill, gingisa. So, kung may mga mais man kamo dira sa balay nyo, pwede nyo man ibuhaton para pang merienda. So, hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po wag po kayong magsawang magsuporta at manood palagi ng mga video ko. Please support po ng aking mini vlog sa YouTube channel, GHA GHA Vlog. Thank you for watching.